Hello, hello, hello mga ka-Kris Lovely. Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat dyan kung saan po tayong sulok sa mundo guys. For today's video guys is kainan time na naman guys. So yan po, marami po tayong pagkain dyan guys, no? So tayo mga Pinoy guys is rice is life po talaga mga ka-idol. So ayan po, may chicken joy po tayo dyan at iba pa mga ka-idol. Ayan. So kitang kita nyo naman mga ka-idol, alam nyo na ngayon kung bakit mataba ang inyong idol. Ayan po. <laughs> Kasi po malakas pong kumain mga ka-idol, no? Masarap po kasing kumain guys, lalo po at masarap ang ulam natin at kung ano pa dyan. Ayan. Kain is life po talaga tayo mga ka-idol. Mahirap mag-diet mga ka-idol, no? So ayan, thank you for watching. Follow for more. Bye!